Hello po mga kawindra, again and again po. May nag-message po sa amin at gustong-gusto nila pong ipatarot si Ralph Recto po, or tinatawag po natin si Mister Uh, Pogi Points. Pogi Points ang tawag ko dito kasi ba nakita niyo naman ang pogi-pogi ng Mister nung kabataan hanggang ngayon naman. So, ito po ay nirequest po sa amin kung pwede daw pong itarot. Siya po ay sixty-one years old. January eleven, nineteen sixty-four. Ayan. Tingnan po natin kung anong makikita. Pakita mo tarot sa akin kung anong nakikita kay Sir Ralph Recto. Tapos kung ano ang career na nakikita sa Pilipinas, nakaugnay siya. Ayan. One. Again and again po, ito ay for entertainment use. Ang pangit itapon. Ang maganda i-absorb. One, two, three. Ang tamaan, huwag magagalit. Seven, nine, ten. Gawin natin sampu. Ayan. Pakita mo sa akin. Hmm. Kung makikita niyo po, nakabaliktad po si Sir Recto. Ito po yun ha. Bakit nakabaliktad? Nakikita nyo yung dalawang yan, yan po ay tao again. Hindi ko alam bakit ang karamihan ng mga politiko sa atin eh, na nababasa ko ay palaging concern itong dalawang taong ito. So again and again po, para po ito kay Sir Recto, Ralph Recto, pakaisipin niyo po ang inyong posisyon. Kasi po, again and again, baka po kayo po ay madawit sa anumang problema nitong dalawang taong ito na namumuno. Yung isa namumuno po, yung isa actually hindi siya namumuno pero dati siyang naging mataas. Paano ko po nasabi yon? Tingnan niyo po oh.
Ito pong susing ito, isa ay puti, isa ay itim. Pero ito po ay dalawang tao. Yung puti, ibig sabihin, existing pa rin. Yung itim, wala na siya sa pwesto na maaring napalitan na. Yun po yun, itim and puti. Susi po, oh. Yun. Ine-explain ko po dahil yun po ang gusto nila ma-explain talaga. At ito po si Sir Ralph Recto. Maaari po siyang madawit sa anuman pong problema nitong dalawang ito. So, ma-expose po siya sa isang malaking uh, pagdawit. Inuulit ko po ha, maaari po siyang madawit sa dalawang ito. Kilala po yan sa pulis. At magkakaroon po ng napakalaking tensyon. Ito po'y parating pa lang ha. Magkakaroon po ng malaking tensyon at madadawit again ang pangalan niya sa tensyon na kinasasangkutan naman po ng tungkol sa taxes. Hindi ko po alam bakit lumabas ito, pero ito po ay tungkol sa mga taxes. Tungkol po ito sa budget. Tungkol po ito sa katiwalian. Madadawit po ang pangalan ni Sir Recto. And again and again po, ang bagong posisyon na ipinagkaloob sa kanya ay hindi po nakakatuwa sa side niya. Ito po yun na, sabi, ito po yung sabi ng tarot ha. Kasi po, ia-absorb po niya ang napakaraming problema. So, sa totoo lang po, hindi blessing sa kanya ang pagtanggap ng, dat, ng bagong pwesto o bagong katungkulan na ipinagkaloob sa kanya. Ito po ay sakit ng ulo sa kanya. At maaaring questionin po ito at dadaan po ito sa isang uh, court o batas. Ito po yun. Mm-hmm. Mm-hmm. Magkakaroon po ng massive. Ito po ay massive. Pag sinabi pong massive, lahat, mm, investigasyon, malaking investigasyon muli po ang susulpot sa ating gobyerno na may kinalaman po sa lahat ng financial matter na ito po ay magaganap. Hindi naman po kasi ako politiko, hindi ko rin alam mga tawag dyan. Pero ito po, kita nyo, oh, massive. Ibig sabihin, ma, maatikabo, tapos malawakan, malaki, massive, malaking investigasyon. Bukod po sa flood control noon na may intriga, ito po ay talagang kasasangkutan po ng mga dating nakaupo at bagong nakaupo. Ayan po. Dating nakaupo dun sa posisyon na tinanggap po ni Sir Ralph Recto. Ayan. Kaya magiging ano po ito, another flood control system. Kakalkalin na naman po ito at magagalit na naman po ang sambayanan. Naku, sana pinag-isipan ni, ni Sir Ralph, ni, na, ni Sir Ralph Recto yung pagtanggap sa bagong pwesto. Kasi po sakit ng ulo. Bakit sakit po ng ulo? May ma, may ma-expose na mga hidden na usapin or uh, kaso na maaaring ma-question yung dating nakaupo, pero siya na po ang mag-a-absorb. Siya na ang magpapaliwanag. Siya na ang lahat. Kaya masakit sa ulo yung kanyang tinanggap na posisyon. Makakalkal din dito ang tungkol sa isang, nakita niyo po ito, nakabaliktad, tapos may cup na gold, tapos may isda. Ang ibig sabihin po nito, madadawit po ang pangalan niya sa sinasabing mga bentahan ng ginto. Mako-question po siya doon. At maaaring tatatak ito sa mga tao at magagalit ang mga tao. Kaya po may ano, may dagat. Ibig sabihin, ang karir niya ay uh, masyadong magiging, ano ba yun, maimbestiga. Yan, yan po yung karir. Magiging parang maalon. Marami ho siyang uh, kasasangkutan. Dating nananahimik yung pangalan ay mukha pong makakalkal dahil sa mga uh, investigasyon na magaganap.
May gagawin, may mangyayari po na gagawin si Sir, si Sir Ralph Recto na, na ano, na I don't know kung po ito, kung ito isang sulat, ito po, ano ha, tarot lang po ha. I don't know po kung ito isang sulat o isang uh, pagsasalita kung saan maaaring uh, ihayag niya ang mga bagay-bagay by, by force na kailangan niyang gawin. Pagtatapat sa mga tao, pagtatapat sa mamamayang Pilipino. Kasi po, puwersahan siyang madadawit na ipaliwanag ang mga bagay-bagay at wala na po siya magagawa. Maaring masukol siya kaya kailangan niyang magpaliwanag sa mamamayang Pilipino. Ito po, oh, ayan o, kita. Ang dami po. Oh. Kasi ang dami po, kukwestiyonin siya. Ayan po, kitang-kita. Tapos may hawak po. Oh. Isang ibig sabihin, maninindigan na lang siya. Kailangan niyang magsalita. Kailangan niyang makipagtulungan sa mga tao kahit may pinuproteksyonan siya. Kung hindi, masisira po ang political career niya. Ayan po, kitang-kita. Sumasakit na nga po ulo niya. At kung nakikinig po kayo sa Ralph Recto, mas mabuti pong uh, taong bayan ang inyong mahalin kaysa sa lumikom kayo, lilikumin ang inyong mga gamit at isa kayo sa maaaring ayawan ng mga tao at i-request, maaaring matu- ma- maganap sa inyo, ito ho ah, kaya ko binabasa, maaaring maganap sa inyo ang naganap na pagsisi ng taong bayan sa ibang politikong nakaupo at kayo ay mag- mapuwersa na umalis din sa posisyon ng inyong upuan. Ito po ay by all means, ibig sabihin by all means, tarot lang po ito, pero ipinapakita po rito na maaari po kayong mapaglaanan ng mga mamamayan at mawalan ng bilib sa inyo at kayo ay masira ang political career sa pamagitan ng, kita nyo, gamit nyo po yan, yan po yung mga hinahawakan nyo, yayakapin ninyo at kayo po ay palayo. Ibig sabihin, maaring masira ang political career ninyo. So wala po kayong ibang gagawain Ito po ang sabi ng tarot ha. Kung hindi, kunin ang lahat at i-gathered ang lahat ng mga bagay-bagay at ipaliwanag ninyo sa mamamayang Pilipino at kailangan nyong makuha ang interes ng mamamayang Pilipino. Kung hindi, bababa po kayo na may dalang masakit sa ulo na walang tiwala ang mga tao. Yun po ay sabi ng tarot ha. Hmm. Kumbaga parang pinapayuhan po kayo dito ng tarot. At ito po'y matutupad kapag nagkamali-mali po kayo ng pasya. Kung kayo po ba ay uh, puproteksyon dun sa naunang dalawang tao o kayo po ba ay maglalantad na rin at sasabihin ninyo na wala kayong kasalanan pero ipapaliwanag ninyo sa madlang people. Yun po yun. Hmm. May dalawang tao po na makikipag-usap sa inyo. Ayan. Ayan. Malalaking tao yan. Makikipag-usap sa inyo. Ito po ay uh, hula po, pero kung papakinggan ninyo, Sir Ralph Recto, san, ako'y natatawa kasi ah, alam nyo na sincere ako sa sinasabi kong ito. Sana po, ano, pag-isipan ninyo talaga ang posisyon ninyo ngayon, yung bagong posisyon nyo, na hindi kayo madala dito sa dalawang ito. Kasi po, babagsak na po itong dalawang ito. At ang pagbagsak po nila ay baka makasama ang lahat ng mga nagproteksyon sa kanila. Bakit ko sinabing babagsak na po? Nakita nyo po yon? Nakita nyo po yung alon, yung tubig again? Tapos yung isa bumababa na ang presensya. Yung isa, ipinipilit pa rin niyang itaas. Pero at the end of this water, mafa-flush po yan. Matutupad po na sapilitan silang ipatanggal sa, pos, sa posisyon or pwesto. Dalawang tao po ito ha. So, ibig sabihin, kahit anong tibay nila, sila po ay mawawash out. Ayan. Oh.
Sa totoo lang po, ito ay yung misis niya. Itong misis niya, alam naman natin, di ba, asawa siya ni Ma'am Vilma Santos. Malaki ang reputasyon po ni Ma'am Vilma Santos. Pero, ito siya, oh. Humahawak po siya na, ngayon, tama naman, humahawak siya ngayon ng isang katungkulan sa politika. Pero, para hindi madawit po ang kanyang pangalan dahil sa mangyayaring atikabo o problema o massive na investigasyon na magaganap sa inyong kinauupuan na tinanggap, mas mabuti pong piliin ninyo na taong bayan ang mahalin at magpakatotoo. Kasi po, maaaring pati po ang inyong misis ay madawit sa any decision na gagawin nyo. Oh, at pati isang anak na lalaki. Yan po. Yun. Na ngayon ay nagsisilbi rin. So, ingat po ng pagdidesisyon, pagdidesisyon, sir. Mm-hmm. May intrigang darating po sa inyo na itong intrigang ito ay kinapapalooban ng isang batang politiko na kayo ay didebatihin or tutuligsain. Ano ba yung tutuligsain sa lalit? Or uh, pag, uh, uh, pagsasagutin o tutuligsain, basta yung uh, parang pipilitin kayo na aminin o ipaliwanag ang mga bagay-bagay. Isang batang politiko po ito. Lalaki po ito. Pero matalino po yung, yung makakaha, makakalaban nyo. Matalino. Ayan. Actually, hindi ka naman niya kakalabanin na harassment or what. Kakalabanin ka niya para ipaliwanag mo ang lahat-lahat dun sa dati mong uh, inupuan or naging ano ba, pinaglingkuran at sa bagong mo ngayong tinanggap na pananagutan. Hmm. Naku, itong taxes po ito. Alam niyo po ba ito ha? Galit na galit po ang mga tao sa ginagawa ninyo. Ito, ito ay, ay nakita niyo, one, two, three, four, five. Mga tala po ito.
Tapos, ito po ay uh, malalak- malaking tala. Ibig sabihin po mga pera. Taxes. Taxes ba? Ang mga tao po sa paligid ninyo ay hindi po natutuwa sa mga taxes na inyong ginagawa. Hindi ko alam bakit lumabas po ito. Ayan po. Dalawang taxes na batas. Tungkol sa taxes po ito ha, ito ay dalawang batas na inyong ginawa na parang uh, sa inyong paningin ay okay, pero sa ibang, sa mas, sa mga tao, hindi sila support, sumusuporta sa ginawa ninyong taxes na batas. So pag-isipan ang paggagawa po ng batas kasi po may lamat ang tiwala ng tao. Yun lang po ang kaya kong sabihin. So maraming maraming salamat po. Ito po ay uh, hula kay Sir Ralph Recto. Ah, akin pong inuulit, lahat po ng aking sinabi ay ayon lang po sa tarot. So, wala pong personalan. God give miracle every day. Kaya, lagi natin paniwalaan po yun. Bye-bye po.